Ah. Sundan na ka?
Ay, hindi.
Aga-aga. Abi kong pakadto ka di ho. Sige na.
<laughs>
One, two, three, go.
Ay, wow. Eh, gakaon ka na eh.
Ay, alam mo na sa galing passion fruit. Ano sa?
Amo ni siyang friend ko.
Ano sa nong?
Dragon.
Ah, dragon fruit gali iya.
Friend ko na di mga Mga dragon.
Mga dragon. Sabi ko ikaw dragon.
Ginalong nila na oh. Gusto mo
Ay, ito, first time mo makita na bala. Amo na sa gali. Perfect. Ay, okay. Amo ni sa galing iyang ano.
Ay!
Okay.
Kung may tinanim ka daw, may aanihin ka. Pero pag tinanim ng iba, anihin mo din. Ganun. Aragay, Nars.
Perfect. Ito pala yun, guys, yung ano, dragon fruit.
Oo, mayroon pa dun.
Ilang dami yun. Sana all. Sana all ba? Sarap pala mag
Tatlo kunin natin kasi baka makita tayo may-ari. Tara na.